Diriya sa Manolo Fortich, Bukidnon, makita nato ang nagkalain-laing bahay kubo nga naa lang sa daplin sa dalan. Sa inyong pagbiyahe, sigurado gyud nga malingaw mo sa kanindot nga tan-awon sa mga kubo nga inyong malabyan.
Wala sa primero gyud aning bahay kubo. Ang gihimo pa nila sa mga panday sa una na mga bangko pa. Bangko gyud.
So dili pa gyud bahay kubo ang ang sugod ani, no?
Dili pa bahay kubo, oo, dili. Oo.
Unsa to nga tuig, Wad?
Mga eight, eighty-seven mga nabot dere, eighty-seven. nineteen eighty-seven na ang mga kwadre kubo o kaning bangko. Dayon na na may mopalit ng mga kuan niya. Nasa mga resort sa una nga gusto lagi na ilang makuha nga makita ang design. Unya magpahimo sila nga ato niya bangag-bangag man gyapon ang mura man gyapon sa sistema sa ang kulang lugar ato atop naman lang kay open cottage ang ilang i-order sa kanang mga customer ba. Mm. Kaya na bangko, ano mga bangag, nga na ba ang trabaho gyapon dayon pahimo sila og ganing nay atop ganing open cottage na kaya man sa ako mga panday lugar. Di pa katop ko panday tong time.
Gitawag kini sa kadaghanan nga kubo, short term sa bahay kubo. Sulod sa pipila ka henerasyon, mao na gyud ni ang tawag dinhi. Kabalo ba mo mga kastorya, ang bahay kubo mao ni ang giila nga pambansang bahay sa Pilipinas.
Nga na po yung customer magpakita og kanang mga design bitaw nga mga nanayrom sa ngara maganda sa una kay sa una ang ito man sa mga dagat gyud, mga beach kay himuon nila mga uh, tulganan, paabangan. So, kuan gyud ko to siya, kugon pa to nga time, kugon pa. So wala pa color to nga time.
Ah, kuan gyud lugar, Wad, sa sugod, bangko lang sa base sa mga request sa ato ang mga customer, nahimo na gyud sa nga bahay kubo.
Bangko. Oh, mga customer.
Karon pwede na pud ka mag-request kung unsa imong design.
Ah, pwede. Pwede kayo bisa pag daghan na kayo gipang pangbuhat namo sa gawas. Himo na magani may floating cottage to sa ganing Laguindingan kang paras nga kuan daghan may di panghimo bisa gusto gusto kaya tagaan na og kanang picture sa kanang lugar customer. Kaya sa panan ng panday. Daghan na kailan nagian nga mga oo.
Kanay mo mga panday mo kini permirong panday dire. Kinsa may unang panday dire gyud?
Ay mga kana si kanang si Daog, kani sa Clementer, kana sila magid mga kuan gid. Kung sa una pod ang napa sa pikas pod mga piyos ka pero nag ilang galingon pod nga kanang mga pandayan.
Kinsa naman inyong nga deliveran dinhi sa ato ah?
Daghan kayo abot mig Surigao, abot mig Butuan, Davao, sa Bukidnon daghan.
Kanang dire sa Bukidnon daghan gyapon.
Sa Valencia, ilang Montes Claros kada galing hindi isa ka Montes Claros na duha yang kuan sa mua.
Ang paghimo sa bahay kubo usa ka tradisyonal nga proseso gamit ang natural nga mga materyales sama sa kawayan, kugon, nipa o anahaw. Karon, pwede na makapabuhat diri base sa imong gusto nga disenyo. Ug kasagaran, colorful na pod ang mga atop karon, mas lig-on ug mas moderno.
Ingani ang ano? Ngano may double ni nga kani marine plywood na naman.
Oh. Pero gusto gid niya nga kani.
Uy, gwapuha bay oy.
Oh. Kani man yang gusto gid niya ipa sapaw nga kining kawayan nga gihimo og plywood. Oh.
Akong pangutana ni Wad ba? Di po ni bukbukon, Wad.
Dili sir kay ngano gitet kini sa pavilion og two weeks. Gitet kini ila gini gihumol nga kuan. Nya namay kay sa pavilion nga panghimo ng gitar, kawayan ngani. Wala kini bukbok kay treated gini siya.
Mga pila po gani ka tuig ang kinabuhi ani nga bahay kubo, Wad?
Kini actually kining among kubo gyud ug kining kubo ra namo nga kanang pinobrera nga pagka-treat. Siguro nagara sa mga fifteen years. Ang kuang ang problema magud sa kaning kawayan, ang among gamit nga varnish ordinary ra. So mupit siya, palapit nagbabasa. Pero kung imo nang i-retouch sa pod, di na siya magwan. Pero okay naka form insulator na unya gisapawan pag ito sinaasa nga kuan.
Bugnaw sa gyud siya, Wad ba?
Una karon gikolorop na, di gyud siya dali maguba.
Pero mas mahal naman pod.
Medyo mahal-mahal kay doon <laughs> kay
Kaya sa una ang kogon, pila man to?
ang kogon sa una kay ay na tag forty-five, depende po sa kadako.
Ah, depende man sa kadako ba?
Pinakamahal, pinaka pinakamahal ato one sixty-five. Nga nga ni kadako sixty-five to.
Kay kung rap
Sa karaang paagi, ang tibuok komunidad magtinabangay sa paghimo sa bahay kubo nga gitawag nato og bayanihan. Ang bahay kubo perfect kaayo gamiton sa bukid, baybayon o sa inyong garden kay presko ug relaxing kaayo ang ambience.
Kato
O kani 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 pila man ni?
kani forty man eh kay daghan may gikuha ni sa kuha ni sa kining Binuangan kanang bitong ah San Lourdes.
Lourdes. Oh.
catorse ni kabuok. Na stop kay oh, tag forty niya pre-deliver na.
Tag forty. Nya pila man ang delivery na yon?
Libre ng pre-deliver na siya. Open cottage niya.
Grabe na ba? So by order na gyud mo karon, Wad.
Oh, order gyud sa gara. Oh, nami ang display pod kay na poy uban customer nga kanang gusto nila humandaan kay kuan ba gamiton ditso. Kasagara gyud palit ko kani nga kanang humandaan kanang makapalit og lote.
Wad, atong i-invite ang interesado sa inyong bahay kubo dinhi.
So mga ma'am sir, og gusto mo nga kuan kanang ah, nagplano mo nga mopalit og bahay kubo, doon lang mo tawag lang sa akong number na ako sa number diri.
Grabe na di kadaghan no, grabe na kadaghan ang mga bahay kubo dinhi.
Pantay. Grabe kadaghan ay. Oo, grabe na kay kadaghan. Okay. Tungod kay balo naman sad kay dara man ko dito tun-an ning kuan. Tan-aw kanig. Primero ang uban tigagis naman. Ang uban na nagid tigagis ra pero manugay kabalo nagtrabaho. So maglain na dayon magpa, magpapinas sa sad.
Mga kastorya, kung ganahan mo og cool nga bahay kubo experience, dinhi na mo sa Manolo Fortich, Bukidnon. Makita ninyo diri ang mga nindot nga bahay kubo nga ready na para ninyo. Gusto mo og customize? Walay problema, pwede kaayo na nila buhaton. Dali na, suroy na mo. Tan-awa ang mga design ug himoa nga tinuod ang inyong dream bahay kubo. Kita-kits ta dinhi, mga kastorya.
So mao to, mga kasurya, atong nadunggan ang istorya ni Kagawad Yoyoy. Salamat kaayo, Wad, sa inyong pag-share sa istorya.
Sir, sir, salamat sir.
Nganong daghang bahay kubo dinhi sa Barangay San Miguel. So, Carlitz Stories po. Salamat tungkay sa pag-uban.